Okay, so natanggap ko na yung parcel ko. So since yung binigay ni Gov sa amin, eh halos pare-pareho yung kulay. So I decided to order ng tawag dito, ng case. So ito, yan nga. Pinili ko yung navy blue. Navy blue na parcel. Ah, may libre din pala. Namili pa ako, sayang. So may libre din pala siyang keypad cover. Ito, keypad cover. Sayang, namili pa ako. Tanggalin ko muna itong ito. So yung nabili kong keypad cover, meron na akong keypad cover. Ito. Diba? Yan. So ito na yung nabili kong keypad cover. So eto. Tanggalin ko muna. Tanggalin ko. Di matanggal. Wait lang. Sana pala hindi na ako namili nito. Okay. So ito yung nabili kong keypad cover. So meron pala, may libre pala siyang keypad cover. Pero mas maganda siya dahil may kulay. Yan. Oh, same. Ayan. So ito, tanggalin ko na. Binili ko siya sa Shopee. And ang napili kong kulay yung navy blue para terno siya dito. Ah, diba? Para terno siya dito, navy blue din. Wait lang. I'm having a hard time.
Matanggalin tong balot. So, yan. Ayan siya. For new Air 13 inches A2337. Hard case siya. Yan. Designed to fit your MacBook perfectly. So, sana naman kasya siya. Check natin. Oops. Try natin to likod. So, paano ba siya? Ano ba? Ayan. Fit siya. Fit ba siya? Ayan. Okay. So, matte finish siya. Yan, sa likod. Ayan ito ang harap. Wow. So, ito siya. Matte finish din siya. Check natin ito sa likod. Natin kung kasya siya. Wow. So, sakto siya. Yan. So, okay na siya. Diba? Double siya. Okay. Diba? So, hindi na siya katulad nung karamihan. Diba? Although, hindi ko nga trip yung ano, yung gold. Sana yung nakuha ko yung silver na lang. Kaya lang, no choice. Kasi may ano siya, yung number niya, yung serial number niya ay nakadikit na sa pangalan namin. So, no choice kami. Hindi kailangan mamili ng kulay. Kung ano yung available na kulay ang maibigay sa amin. So, napunta nga sa akin yung gold.
Okay, so, gumawa lang ako ng paraan. Namili na lang ako ng casing, hard case. Yan, di ba? Oh, di ba? Ganda naman. No. Ganda naman siya, di ba? So, terno na rin yung namili na rin ako ng casing ng charger. Terno na rin siya. Di ba? Tsaka yung bag. That's all. So, yan lang. Ganda.